Ang mga mata ng pusa ay hindi lamang refleksyon ng kanilang emosyon o pisikal na reaksyon sa paligid. Sa kulturang Pilipino, ito'y tinuturing ding bintana patungo sa hiwaga ng espiritual na mundo. Sa bawat anyo, maging ito'y malalaki at nanlilisik, makitid na tila guhit, matalim na nakatitig, mapaglaro o kalmadong parang nakangiti, nakaugnay dito ang samot-saring paniniwala at pamahiin na minana mula sa ating mga ninuno. Ang mga matatanda sa iba't ibang probinsya ay naniniwalang ang kilos ng mata ng pusa ay nagsisilbing babala, proteksyon o paalala mula sa mga hindi nakikita ng karaniwang paningin ng tao. Sa ganitong pananaw, ang simpleng titig ng pusa ay nagiging gabay sa pag-iingat, tanda ng biyaya, at minsan ay palatandaan ng presensya ng espiritu. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, samahan niyo po ako sa pagtuklas ng kahulugan ng mga mata ng pusa. Hindi lamang sa agham ang pinag-uusapan, kundi pati na rin ang masalimuot na ugnayan ng pamahiin, kalikasan at paniniwala ng mga Pilipino. Una ay ang dilated pupils. Kapag ang mata ng isang pusa ay nagiging dilated o lumalaki ang itim na bahagi nito, sa agham ito ay tanda ng pag-adjust sa liwanag, pagkabighani, takot o excitement. Ngunit sa pamahiin ng mga Pinoy, may mas malalim itong kahulugan. Sinasabi ng matatanda na kapag biglang lumaki ang mata ng pusa na tila nanlilisik, ito'y senyales na nakakaramdam ito ng presensya ng hindi nakikita ng tao, katulad ng kaluluwa o espiritu na gumagala sa paligid. Madalas itong ikinukwento sa mga probinsya na kapag nakatutok ang pusa na may malalaking mata sa isang sulok ng bahay o sa mas madilim na parte ng bakuran, may di umano'y dumadalaw na kaluluwa o kaya namay may paparating na bisita o balita na hindi pa alam ng mga tao. May ilan ding naniniwala na kapag dilated ang mata ng pusa sa gabi habang nakatingin sa iyo, ito raw ay nagsisilbing babala laban sa kapahamakan. Kaya dapat mag-ingat at iwasan ang paglalakbay o pakikipagsapalaran.
At sa mga pamayanang malapit sa dagat naman, may dagdag pang paniniwala na ang biglang paglaki ng mata ng pusa ay indikasyon ng high tide o pagtaas ng tubig, lalo na kapag kasabay ng full moon. Kaya't itinuturing itong palatandaan para mag-ingat ang mga mangingisda at mga nakatira sa baybayin. Sa kabuuan, ang dilated na mata ng pusa ay hindi lang basta pisikal na reaksyon, kundi tinuturing na mata ng hiwaga. Isang gabay at tagapagbantay ng tao laban sa mga bagay na hindi nakikita sa mundong pisikal at maging sa mga pahiwatig ng kalikasan. Pangalawa ay ang pagkitid ng kanilang mata. Kapag ang itim na bahagi ng mata ng pusa o ang tinatawag na pupil ay nagiging makitid o pahaba na tila guhit, ito ay natural na reaksyon ng katawan ng pusa, lalo na kapag maliwanag ang paligid o kung siya ay nakaramdam ng matinding alerto. At sa pamahiin ng mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya, may mas malalim itong kahulugan. Sinasabi ng matatanda na kapag lumiit ang pupil ng isang pusa at matalim ang tingin nito, tila nakakaramdam ito ng presensya ng espiritu o ng tao na may masamang balak. Kaya itinuturing itong babala na dapat mag-ingat ang may-ari. Sa ibang bayan, lalo na sa mga tagaliblib na lugar, kapag ang pusa ay nakatitig na may makitid na mata, paniniwala nila na kaya nitong makita ang mga nilalang na hindi nakikita ng tao, kagaya ng engkanto o multo. At ang ganitong kilos ay tanda na may kakaibang enerhiya o diwa sa paligid. May mga kwento rin sa Visayas kung saan itinuturing itong palatandaan ng paparating na bisita at kung minsan ay inaangkop sa swerte o malas depende sa kulay ng pusa. Halimbawa, kung ang pusang may makitid na pupil ay puti, maaaring magdala ng biyaya. Ngunit kung ito'y itim, babala raw ito ng sakuna. Sa pang-araw-araw, ginagamit ito ng mga matatanda bilang panukat ng panahon. Kapag tila sobrang liit ng pupil ng pusa, kahit hindi ganoon kaliwanag, paniniwala nilang maaaring umulan o may bagyong darating.
Pangatlo ay ang staring eyes. Kapag ang mata ng isang pusa ay matalim ang tingin o tila nakatitig ng matagal, sa pamahiin ng mga Pilipino, ito'y madalas iniuugnay sa pagkakaroon ng kakaibang pakiramdam o babala tungkol sa kapaligiran. Sinasabi ng matatanda na ang pusa ay may kakayahang makita o makaramdam ng mga bagay na hindi nakikita ng tao. Kaya kapag tumitig ito ng matalim, lalo na sa isang direksyon, pinaniniwalaang may naroon o may hindi kanais-nais na enerhiya sa paligid. May ilang lokal na paniniwala gaya sa Ilocos at Quezon na kapag ang pusa ay matalim ang tingin sa isang tao, maaari raw itong hudyat ng paparating na sakit o pasanin. Kaya't payo ng matatanda ay agad magdasal o mag-usal ng orasyon upang hindi makapit ang malas. Samantala sa Visayas, may kwento na kapag ang pusa ay matulis ang titig sa pintuan o bintana, senyales raw ito na may kaluluwa o espiritong dumadalaw sa bahay. At minsan ay sinasabing maaaring ninuno ang dumarating upang magbigay paalala. Sa kabilang banda, may positibong paniniwala rin na ang matalim na pagtingin ng pusa ay isang paraan ng pagsagip o proteksyon dahil iniuugnay ang kanilang malalalim na titig sa kakayahan nilang itaboy ang masamang espiritu sa pamamagitan ng kanilang mata. Pang-apat ay ang makulit at mapaglarong mata. Pag napansin ng mga matatanda na ang mata ng pusa ay makulit o tila naglalaro, yung mabilis gumalaw na para bang may sinusundan itong hindi nakikita, karaniwan itong iniuugnay sa paniniwala na nakakakita sila ng mga bagay na hindi abot ng ating paningin. Sa ilang pamahiin, lalo na sa mga probinsya, kapag ganito raw ang galaw ng mga mata ng pusa, senyales ito na may bisita mula sa di nakikitang mundo. At depende sa itsura o kilos ng pusa na maaaring positibo o negatibo ang dala nito. Kung tila masigla at hindi natatakot ang pusa, sinasabing mabuting espiritu o anghel ang nasa paligid. Subalit kung balisa naman, naguunat ng buntot at tila may iniiwasan habang gumagalaw ang mata, binabalaan ng pamilya na maaaring may masamang espiritu o malas na papasok sa tahanan.
Sa Batangas, may mga kwentong pasalita na kapag naglaro ang mata ng pusa sa gabi, ito raw ay babala ng paparating na bisita. Kaya't agad naghahanda ng pagkain ang pamilya dahil maaaring ito ay kaanak na biglang darating. Samantalang sa Visayas naman, may paniniwalang kapag tumitig ng bigla ang pusa at mabilis gumalaw ang mata nito, may kaluluwang naliligaw na nakikiosyoso sa tao. At panglima ay ang smiling eyes. Kapag ang mata ng isang pusa ay tila nakapikit ng bahagya, karaniwan itong tanda ng tiwala at ginhawa ng pusa sa taong kaharap niya. Ngunit sa pananaw ng pamahiing Pilipino, lalo na sa mga matatanda sa probinsya, ito'y hindi lamang kilos ng kasayahan, kundi isang hudyat ng biyayang espiritual. Pinaniniwalaang kapag ganito raw ang anyo ng pusa sa loob ng tahanan, ipinapakita nitong payapa at protektado ang buong paligid laban sa malas o masamang hangin. May ilang nagsasabi rin na kapag ang pusa ay ngumiti ang mata sa kanyang amo, ito'y tila pagbabasbas na mananatili ang swerte sa tahanan, lalo na sa usapin ng kalusugan at pang-araw-araw na kabuhayan. Sa ibang lokal na kwento naman, ikinokonekta ang relaxed eyes ng pusa bilang senyales na mabait ang espiritu ng bahay at kaayon ang daloy ng kapalaran ng pamilyang nakatira doon. Kaya't ang pagsalubong sa tinging iyon ay dapat tumbasan ng pag-aalaga at kabaitan sa pusa. Dahil kapag pinalayas o hindi pinansin, maaaring mawala ang magaan na daloy ng swerte. Sa ganitong paraan, nagiging simbolo ang simpleng kilos ng pusa. Ang bahagyang pagkukurap at tila ngiti ng mata bilang tanda ng kasunduang espiritual na ang bahay at ang mga naninirahan dito ay nasa ilalim ng tahimik ngunit mapagpalang pagbabantay. Sa kabuuan, ang mga mata ng pusa ay hindi basta simpleng tampok ng kanilang anyo, kundi nagsisilbing simbolo ng ugnayan ng hayop, tao, at misteryo ng daigdig. Sa pananaw ng agham, ito'y refleksyon ng liwanag, emosyon o instinto. Ngunit sa pamahiin ng mga Pilipino, bawat anyo nito ay may kalakip na mensahe. Maaaring babala laban sa panganib, tanda ng swerte, o pahiwatig ng presensya ng mga espiritu.
Ang pagtanggap sa mga paniniwalang ito ay bahagi ng ating kulturang nagpapakita kung paanong ang tao ay nagbigay ng kahulugan sa kilos ng mga nilalang sa paligid bilang gabay sa pamumuhay. Kaya't sa tuwing mapapansin mong kakaiba ang mata ng iyong alagang pusa, maaari mo itong tingnan hindi lamang bilang simpleng reaksyon, kundi bilang isang paalala ng matandang karunungan na nagpapatuloy sa ating kultura, na sa likod ng bawat titig ay may nakatagong hiwaga. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.